Good morning, good morning, good morning people, uh, mga kasaka, mga kasayang. Uh, isa na naman pong episode ay babahagi ko sa inyo. At uh, sigurado, uh, interesado kayo dito. Especially kung kayo ay isang retiradong uh, empleyado na maglibang sa farming. Or isa kayong O F W na gusto na mag-stay for good at uh, makasama ang pamilya, or isa naman kayong empleyado na sawang-sawa na sa traffic at saka sa eight to five job at gusto na mag-shift ng career sa farming business. Para po sa inyo ito. Kaya panuorin po ninyo hanggang matapos. At kung bago kayo sa aking channel, eh please lang po, nakikiusap, nakikisuyo na paki-like and subscribe na rin po. Paano nga po pala mag-umpisa sa farming? Ah, kasi po sa farming business, marami pong mga oportunidad na naghihintay sa inyo. Ah, pwede po sa livestock, pwede po sa prutas, pwede rin po sa gulayan, at pwede rin po sa pag-aalaga ng mga isda. At uh, pwede rin po sa paggawa ng mga compost, uh, vermiculture, pwede rin po dyan. Uh, support group po yan sa mga farmer. So paano po ba talaga natin umpisahan ang pagpa-farming? Uh, especially po sa inyong sa inyo na ready ready na kasi meron naman kayong uh, financial na kapasidad at uh, willing naman kayo mag-take ng risk. Kaya lang, ang weakness lamang po ninyo ay uh, sapat na kaalaman o karanasan pagdating po sa pagsasaka. Sinasuggest ko po sa inyo ay mag-start kayo ng small. Bakit? Uh, pagdating po sa agriculture, eh marami pong mga ano, mga factor na dapat natin konsidera. Unang-una na po yung pong weather. Kasi po dito sa atin, alam naman po natin lahat na prone tayo sa mga kalamidad, mga bagyo. Hindi po natin kailan, hindi natin alam kung kailan sila darating. Ang malakas na ulan, ang malakas na hangin, ang uh, hindi inaasahang tagtuyot, At uh, maraming, marami pang iba na natural calamity. Yung pagbaha din po, kasama na po ang pagbaha dyan. Kung pagdating po sa presyo, eh, dapat din po ay mapag-aralan din natin. Kasi po uh, sa farming, ang uh, basihan po ng presyo ay yung law of supply and demand. Pag kukonti yung production, mataas ang presyo. Kung marami naman po yung production, bagsak ang presyo, below pa po doon sa production cost. Unlike po kung kayo ay nasa manufacturing company o galing kayo sa kumpanya na nagpo-produce ng product, eh lahat po ng cost sa production ay uh, kasama doon sa kanilang cost, sa kanilang presyo, plus yung markup. Kaya naman po, uh, sigurado po ang kita. Makukwenta po talaga, unlike dito po sa ano, yun nga po, low supply and demand. Pag nagkaroon ng oversupply, eh, may mga pagkakataon po na mas mababa pa ang presyo kaysa doon sa production cost. Kaya uh, nangyayari po yung uh, uh, itinatambak na lang ang kanilang mga produkto sa tabing daan at hindi na ibinebenta kasi talo pa po kung uh, ibe, i, ano nila, dadalhin pa nila doon sa pamilihan kasi siyempre yung additional cost po yung ano, yung hauling at handling. So, yun po yung factor na ano, uh, kailangan din natin i-consider yung pricing. And uh, po, magkakaiba po tayo ng lugar. Merong sa highland at sa meron sa lowland. So, sa upland po o highland, eh, usually po yan, malamig na lugar yan. So, iba po yung uh, mga halaman na tumutubo yan, tumutubo dyan kumpara po doon sa lowland. So, halimbawa po, yung po mga, ano, mga brassicas, grupo ng brassicas, kagaya po ng mga repolyo, mga cauliflower, yan po ay uh, tumutubo doon sa highland o sa upland. At yan naman po ay hindi nabubuhay o kung mabuhay man ay hindi uh, maganda sa ano sa lowland. Kaya po uh, dapat konsidera din po ninyo yung location ng inyong pagtataniman. Siyempre po, uh, titingnan din po ninyo, available din po ba yung uh, water source? Kasi kung uh, uh, doon sa lugar ninyo ay wala naman pong uh, pagkukuha na ng tubig at nagtagtuyot, eh masasayang lamang yung itinanim ninyo.
And uh, ikukonsidera din po ninyo, siyempre, yung ano, yung pagkuha ng tao. Kasi siyempre, baka mamaya naman, eh, yung makuha ninyong tao ay ano, uh, hindi naman pala marunong, eh, kawawa kayo. Kasi malalagay lang kayo sa alanganin. Baka instead na kayo kumita, eh mangyari po ay magaya kayo do sa sinasabi ng isang sikat na ano, na vlogger ng farming daw po is an art of losing money or, or alms. Uh, mabubuhay na lang po kayo sa awa. Pero kung kayo po ay uh, uh, napag-aralan ninyo yung uh, ano, yung farming, ang babagsakan nyo is fame. Farming is an art of making earnings. So, fame ang bagsakan niyo. Kaya po, ayan, dapat po uh, maging ready tayo, handa po tayo doon sa mga ano, mga problema na maaaring kaharapin ng uh, pagsasaka. Kasama na po din diyan yung sa pagkontrol ng mga insekto. Kasi po, uh, sa ano po, sa especially po sa mga pagtatanim ng mga gulay, marami pong iba't ibang insekto at sakit na maaaring dumapo sa inyong halamanan. So dapat ready po tayo. So yan po ay ilan lamang sa mga dapat natin pag-aralan bago tayo uh, mag-engage do sa large scale para maiwasan nga po natin yung uh, pagkalugi na pagsisisihan natin balang araw. So ngayon naman po, isasuggest ko sa inyo na uh, magtanim po muna kayo sa ano, four hundred square meter na area. Doon sa four hundred square meter na area, i-divide po ninyo sa apat. Uh, one hundred uh, square meter per uh, area. Yung unang area po, taniman po ninyo ng leafy, leafy vegetable, po yung mga pechay, mustasa. At yung pangalawa po, uh, taniman naman nyo ng yung another one hundred, eh, cucurbits. Uh, yung pangat, yung cucurbits po, katulad po ng mga upo, patola, uh, ampalaya, pipino, uh, kalabasa. At yung uh, pangatlong area, eh, taniman naman po ninyo ng solanaceous plant, kagaya po ng, uh, ano, ng kamatis, ng talong, uh, ng okra, ng iba pa. At yung pang-apat na area, eh, doon po niyo itanim yung ano, mga legumes, katulad po ng snap beans, yan pong mga sitaw, uh, sigarilyas, yung pong mga ano, mabubuto na ano, na ng mga halaman. At uh, samahan na rin po ninyo sa paligid ng ano, taniman, magtanim na rin po kayo ng mga companion plant na pantaboy sa insekto, kagaya po ng mga herbs and spices. Kasi po ayaw na ayaw po ng mga ano, ng mga insekto yung mga aromatic na ano, na halaman. Ah, uh, yan po, i-practice na rin po ninyo yung ano, multi-cropping at saka rotational crop. Ngayon po, uh, i-try po ninyo yan ng ano, uh, dalawang ano, dalawang, mag-try po kayo ng dalawang beses. And then, uh, after po na maging successful ninyo yung inyong trial, eh saka kayo mag-think ng big. Start small, think big. Saka po kayo mag-large scale. Kasi po, uh, doon po sa dalawang beses ninyong pagtatanim, makikita na po ninyo yung mga problema ng mga halaman. So mapapag-aralan na po ninyo at uh, magagawa na po ninyo ng mga adjustment kung sakali man at kinakailangan para masigurado po ninyo na uh, magiging produktibo ang inyong uh, sakahan. Kaya importante po talaga na yan, na mag-start ng small para maiwasan po natin ang uh, pagkalugi na maaari po natin pagsisihan. So, ngayon naman po, uh, siguro itatanong nyo sa akin na uh, gaano ba katagal akong uh, magta-try sa paghahalaman bago ako mag-engage do sa large scale. Kasi nga po sabi ko sa inyo, think uh, start small, think big. So siguro po, uh, mga six months lamang po yon yung uh, pagtatanim nyo ng uh, small scale. Kasi po, katulad po ng pechay, ang pechay po ay uh, ano po yan, uh, thirty to forty days, harvest na. Yan po yung mga leafy vegetable. Yun naman pong mga ano, mga cucurbits, eh katulad po ng ano, ng pipino. Ang pipino po, thirty to uh, thirty-five to forty days din ay nag-harvest na rin po yan. Yung ampalaya po, mga forty-five days to fifty days, nag-harvest na din po yan. So, napakabilis lang naman po. At uh, yun naman pong pagdating naman po doon sa ano, sa solanaceous plant, katulad po ng kamatis. Ang kamatis po, uh, forty-five to fifty days, mag-harvest na po kayo after transplanting. Yung uh, talong, eh, fifty to fifty, fifty-five to sixty days, eh, pwede na kayo mag-harvest ng talong after transplanting po yun. At yun naman pong uh, ano, uh, sitaw, uh, nagre-range din po yan ng ano, ng mga yung beans, mga forty-five days din po ay Uh, pwede na kayo pong mag-harvest after na ano, magtanim. So, maiksing panahon lamang po naman kailangan ninyo. Mapag-aralan lang yung maigi yung uh, maaaring maging problema doon sa trial period at nang uh, masigurado po natin na magiging ano, successful yung inyong magiging venture sa pagsasaka. At uh, kasi po ako, uh, uh, dumaan na po ako dyan sa base po sa aking karanasan. Nag-alaga po ako ng rabbit, eh yun nga po, uh, gusto ko kasing kumita agad, eh dinamihan ko. Ngayon, eh nakapagpadami naman po ako, kaso ang problema, yung market, hindi pa po tanggap ng ating ng publiko na ang rabbit ay uh, meat substitute, kaya mahirap ibenta. So, wag na po niyo akong gayahin. Kaya po isineshare ko dahil mayroon na akong mga previous na karanasan uh, tungkol doon sa sa ganyang uh, business. At uh, yun, dito po sa paghalaman, dito ko nga po pinaraktis yung start small. Kasi nag-start po ako doon sa tabing bahay namin, nagtanim po ako doon ng uh, ng talong na ano, bali mga dalawampung puno lang, tapat ng bahay namin na tabi ng daan, kalye. Tapos doon sa may baba noon, nagtanim din po ako ng uh, pipino, sitaw, uh, kamatis, uh, sili. Meron din akong itinanim doon na ano, na luya at saka yung pong uh, strawberry. Kaya uh, nakita ko po na maganda pala kung mag-start small kasi doon hindi po kayo mamumuhunan ng malaki para makapagpalago at makita ninyo yung mga disadvantages at advantages ng uh, pagtatanim. So, by the way, uh, disclaimer lang po, ako nga ho pala ay hindi eksperto. Yung sa akin po ay base lamang sa aking karanasan uh, na ibinabahagi sa inyo para ika nga eh, maging reference nyo, hindi po para i, ano, uh, idiktahan kayo kung anong gagawin nyo. Uh, maging inspirasyon din lang po yung ginagawa ko para sa inyo. At uh, ito naman po, uh, kagaya po na makikita nyo, ito na po naman yung resulta. Uh, marami na po akong nagawa sa paghalaman sa loob ng isang taon. So, sana po, kung nagustuhan niyo itong aking uh, binahagi sa inyo, eh, at meron kayong mga nais na itanong, eh, huwag po kayong mahiyang magtanong.
Ang sabi ng lola ko, huwag mahiyang magtanong.
Right leg lamang po ang kailangan. Yo! Thank you, thank you sa lahat and uh, happy farming. Hey! Hey! Hey!